Oh, so ito, oh, mag-react po tayo ah, kasi naglabas ng ah, bagong ad itong sila Mayora Honey kung saan sinisiraan yung mga pabahay ni Yorme Isko, yung mga Binondominium, Tondominium, Baseco Community, uh, mga proyekto na kasama siya nung ginawa yung ordinansa, kasama siya bilang vice mayor noon nung nag-groundbreaking, kasama siya nung nag-turnover, yung kanyang kapatid, uh, arkitekto, involved dyan sa, sa mga proyektong yan. O, pero nung ngayong mag-eleksyon na, eh masama na yung proyektong yon, sinisiraan na itong si, si Yorme Isko tungkol dyan. Okay? Ang pinaka-main na sinasabi nila, masyado daw mahal yung mga units, yung pagkakagawa ng mga condominium, uh, tapos wala masyadong bumabalik sa syudad. Eh, hindi siya ma- masyadong uh, profit generating. Yun yung nirereklamo nila. At uh, isa pa, ang sinasabi niya, eighty-nine percent daw ng mga tenants, ng mga housing ay hindi nakakabayad. Okay? Doon sila nagrereklamo, eighty-nine percent daw. Um, unang punto, um, yung eighty-nine percent, we have to check that. Okay? Pag upo ni Yorme dyan sa City Hall, i-check natin totoo ba yung eighty-nine percent na yan. O baka naman exaggeration yan, o baka naman kung anong uh, dahilan niya, kaya ganyan. So we have to check that kung talaga bang eighty-nine percent yung hindi nakakabayad. O pangalawa, o paano ba sila maningil? <laughs> Di ba? Maayos ba sila maningil? Paano ba nila, di ba? Paano ba nila ginagawa yung paniningil niya? Ba't hindi sila makasingil ng maayos? Considering na dalawang libo, di ba? Dalawang libo, may two-bedroom condo unit, kasi ka makakakita ng ganon. Alam natin, mahirap yung buhay. Alam natin, mahirap yung mga yan, na mga, yung mga lumipat dyan. O pero, syempre, kailangan gawa naman ng paraan, di ba? Da- dalawang libo na nga lang para sa two-bedroom na condominium. Di ba? So, paano ba sila maningil? Paano ba nila <laughs> ginagawa yung pagkolekta doon sa mga sa mga tenants dyan? And uh, pangatlo, okay, uh, itong proyektong ito, hindi naman to dinesign para profit making. Kasi hindi naman uh, real estate company ang gobyerno. Di ba? Meron namang mga developer dyan na gumagawa ng mga low cost na housing, low cost na building. Di ba? Hindi naman trabaho ng gobyerno na makipag-compete sa mga Camella, <laughs> sa mga D M C I, sa mga gumagawa ng condo na yan. Ang, tra- ang trabaho ng gobyerno, ayusin yung kalagayan. Na like, lang, like sa Tondo, na ang daming mga informal settlers, ang daming squatter, kaya hindi na de-develop yung lugar, yun yung kailangang ayusin ng gobyerno. So kailangan meron lang catalyst para magsimula yung pagbabago doon sa lugar. Okay? Yun ang trabaho ng gobyerno, hindi para maging real estate company.
So, ano ang naging solusyon ni Mayora dahil nga daw eighty-nine percent ang hindi nakakabayad dun sa mga tenant sa Tondo tsaka sa Binondo? Dun sa, sa bagong bukas na, na residences na sinimulan ni Yorme, tinapos niya, ito ay kanyang ginawang rent to own, eh, rent to own para sa mga empleyado ng Maynila. Gusto din naman ni Yorme na magkaroon ng isang building para sa mga City Hall employees. O kaso, ang problema dito sa ginagawa ni Mayora, moving forward, kung maituloy niya yung kanyang balak para sa mga pabahay, eh puro rent to own na lahat. At ibibigay niya ito dun sa mga Manileño na may kapasidad magbayad. Eh that beats the purpose. Ang gusto nga ni Yorme Isko, ma-provide yung mga pabahay doon po sa mga pinakamahirap, doon sa mga informal settlers, para hindi na po sila sa kalye, hindi na sila sa mga creek, hindi na sila sa mga delikadong lugar. Diyan na po sila, di ba? Subsidize na lang ng gobyerno. Ang, ang, ang tanong kasi dyan, di ba, nahihirapan daw yung eighty-nine percent o hindi makabayad ng maayos. Ano ang ginawa ni Mayora to solve that? Di ba? Uh, kailangan bang uh, dagdagan ng subsidy? Kailangan bang bawasan pa? Di ba? Kasi ito yung mga mahihirap talaga eh. O, pero ito, ito yung mga naging rason nila. Bakit daw hindi nakakabayad? Eh, sinabi nila doon sa video nila, um, mga dahilan. O, dahil hindi daw sila magiging owner ng property, dahil para lang silang umuupa, sila na lang daw ang magtabi ng bayad if iniipon lang pala ito ng gobyerno. Hindi ibig sabihin kaya pala nila. <laughs> Yun yung punto doon. Kasi sinasabi dito, hindi daw nagbabayad ng maayos kasi wala silang gana kasi hindi na magiging sa kanila yung property. Eh, pero ibig sabihin, kaya pala nila. Kaya pala nila yung dalawang libo. Diba? Pipilitin mo lang ng konti. Kumbaga, ipupush mo lang sila ng konti para magtrabaho, para makuha yung dalawang libo na yun. Kasi yun yung rason dito eh. Diba? Na kapag sila yung magiging owner, kaya na nila yung dalawang libo. Kapag hindi sila magiging owner, hindi nila kaya yung dalawang libo. Ang bottom line dito, kaya nila. Hindi lang masingil ng maayos nila Mayora Honey. Yun ang problema. Paano ba sila maningil? Okay? Pero alam naman natin na, syempre, merong iba dyan magkakasakit, may iba dyan mahihirapan, so hindi makakaya yung buwanan na dalawang libo. Eh, tulungan na lang, isubsidize na lang yung mga talagang nangangailangan, yung mga talagang hirap na hirap. Ganon talaga yon. Ganon talaga ang, ganon talaga. Pero ang bottom line dito, hindi ginawa yung mga uh, residences na yan para sa mga may kaya na. Yung mga may kaya na, okay, uh, pwede kang bumili sa mga property developers, doon sa mga uh, low cost ng mga property developers. Eh, ginawa yan para malinis na. For example, yung Binondominium, para malinis na yung Valderrama, yung nakatira sila sa gitna ng Center Island, diba? Mailipat na doon at ma- maibalik na sa, sa tao yung kalsada at yung Center Island. Yun ang objective niyan. Binibigyan ng oportunidad yung mga taga, yung mga nakatira doon sa gitna dati, ng mga informal settlers, para magkaroon ng disenteng tahanan na hindi na barong-barong at mas maayos na, pero kailangan nilang maglabas ng deposito buwan-buwan. Siyempre, kailangan, they need to do their part. Hindi pwedeng ibibigay at ibibigay mo lang sa kanila. Yun yung tamang balanse na, na ginagawa ni Yorme na hindi maintindihan ni Mayora dahil ang gusto niya for profit. Ang gusto niya, yung mga pabahay, eh, maibabalik yung, yung nilabas ng gobyerno. Ang, ang ibebentahan lang niya ng mga bahay, yung may mga maayos na trabaho na. Yung mga may kaya na. Yung, hindi yung mga informal settlers na isang kahig, isang tuka na medyo hirap sa buhay. Yun yung pinagkaiba ng vision nila, di ba? And alam nyo, kahit sa Singapore, kahit sa Singapore, uh, Singapore, yung mga public housing nila, pwede kang umupa, pwede ka ding bumili, pero yung bibilin mo, hanggang ninety-nine years lang, isosoli mo din sa gobyerno. So, it's not one hundred percent na truly sa'yo o sa mga pamilya mo. Kasi after uh, uh, a long year, how many years, babalik din sa gobyerno. So, yung ownership will eventually go back to the, to the government. Hindi siya full ownership. Yun ang naiintindihan ni Yorme Isko. Kasi uh, hindi naman nila trabaho maging real estate company eh. Ang trabaho lang nila ay ayusin para umabot tayo sa punto na ang buong Maynila, itong, especially itong Tondo, wala nang squatter. Okay? And ang ginawa niya is proof of concept eh. Na maganda pala, ganyan, okay pala yung ganyan. Ah, ang ganda pala tignan, maayos pala. Kung naging presidente si Yorme, binabatikos nila yan eh. Dahil tumakbo si Yorme, mas mabilis sana napagawa yung mga uh, Binondominium two, three, four, five na yan. Diba? Kaso yun nga, hindi, hindi nga pinalad, so mag-aantay pa tayo ng panahon. Pero ang punto, meron ka ng proof of concept na pwede palang gawin yan sa Maynila. Yung mga informal settlers, ililipat mo, magsakasama sila, isang kondo sila lahat. So yun ang magkaibang bisyon ni Mayora para at saka kay Yorme. Diba? Si Mayora, ang tingin sa pabahay ay profit for profit making lamang. Ang tingin ni Yorme dyan ay para yung ayusin yung buhay ng mga pinakamahirap, ng mga informal settlers. Diba? Kasi dun sa rent to own ni Mayora, hindi sila kukuha ng mga informal settlers sa tingin ko. Kasi kukunin nila yung may kapasidad magbayad ng rent to own.
Eh, paano naman yun, di ba? So, yun, yun naman yung, yun naman yung komento natin dun sa buong issue na yan. Yung land for the landless na binibida nila Mayora, wala namang masama doon, ginagawa din ni Yorme yun. Kasama nga siya pag ginagawa niyo ni Yorme. So pareho lang nilang ginagawa yun. And that will not solve yung problem ng informal settlers, lalo na doon sa Tondo. Paano mo ibibigay yung sa land for the landless <clears throat> yung mga nakatira sa Center Island? Hindi mo pwedeng ibigay kasi nga Center Island yun. Diba? So it doesn't solve yung problem nung mga napakaraming population ng informal settlers, lalo na sa Tondo. Ang solusyon talaga ay vertical. Uh, kung gaano man kagastos yan, sa Singapore, it took them thirty, forty, fifty years para ma-perfect yung sistema na yan. Diba? Pero kailangan may magsimula. Kailangan merong malawak na vision. At unfortunately, yun ang wala si Mayora. Hindi, hindi siya ganun kalayo mag-isip. Ang iniisip lang niya, yung, yung sa ngayon, na gawing, nego, gawing negosyo ng L G U yung mga pabahay na hindi naman niya dapat ginagawa. So yun lang, yun lang naman yung punto natin dito. Um, gusto ko din po palang pasalamatan, okay, bago tayo matapos, yung pong A B P Party List. Kasi uh, nung nagkasunog uh, a few weeks ago, dyan po sa may Sampaloc, sila po ay uh, isa sa mga tumulong talaga. Uh, mabilis po silang nagresponde, mabilis silang tumulong para po makarecover yung po mga kababayan natin dyan sa Sampaloc na naapektuhan po nung sunog. Okay? Yung A B P Party List, ang bombero ng Pilipinas, nakasama ko yan nung unang araw ng kampanya, nagmotorcade sila, kasama yung mga fire trucks. Um, they are represent yung pong mga bombero po natin at mga rescue rescue workers po natin. Napaka-importante pong mabigyan po ng attention po yan kasi po lalo na sa Maynila, ang daming sunog, luma yung mga bahay. So kailangan po yung mga bombero po natin well-equipped, well-equipped, dapat well-insured yung mga mga volunteers, yung mga tao, at dapat po lahat ng mga uh, latest na equipment, technology, nabibigay po sa kanila at napapalakas po sila. At yan po yung ginagawa ng A B P Party List para tulungan po yung pong mga bombero po natin at mga volunteers po natin. Kaya thank you very much po sa A B P Party List. At uh, sana po mas marami pa kayong matulungan at mas mapalakas nyo yung pong mga uh, pagdating po sa, sa fire prevention at dun po sa mga bombero po natin, mas marami pa kayong ma, ma, mabigyan ng inyong assistance. So thank you very much, A B P Party List. Manila, God first. Bye-bye.